Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali. Bagyong Pepito, mga kabrigada, tuloy-tuloy sa kanyang paghina. Mga storm surge warnings inalis na ng PAGASA.
Isa kumpirmadong patay sa pananalasa ng Bagyong Pepito. Dalawang fatalities naman mula sa Nueva Ecija, binavalidate na.
Samantala, matapos ang 3 linggong sunod-sunod na aumento sa presyo ng produktong petrolyo, rollback, kasado na bukas.
Bokalista naman ng legendary Pinoy rock band Aegis na si Mercy Sunot, pumanaw na.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Lunes, November 18, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, papalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Pepito. Sa 11 o'clock bulletin, humina na ito bilang isang severe tropical storm at huling namataan ang sentro nito sa layong 270 kilometro kanluran ng Batac, Ilocos Norte.
Taglay ho nito mga kabrigada ang lakas ng hangin na aabot sa 110 kilometro kada oras at bugsong papalo naman ng hanggang 135 kilometro kada oras. Nakataas pa rin ang signal number 1 sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, western portion ng Batangas, or ng Pangasinan at western portion naman ng Abra. Inaasahang lalabas na ito ng Philippine Area of Responsibility anumang oras ngayong tanghali o dili kaya mamayang hapon.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos kinumpirma na may isang nasawi dahil sa Bagyong Pepito. Mga first responders, pinasalamatan ng Pangulo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Malungkot na kinumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos na merong isang nasawi sa kasagsagan ng pananalasa ng Super Typhoon Pepito. Sa ambush interview sa Malacanang, sinabi ng Pangulo na naitala ang nasawi mula sa Camarines Norte. Anya kahit isa lang ang bilang ng nasawi sa kabila ng pagiging Super Typhoon ni Pepito ay hindi pa rin anya ito maganda. Mabuti na lang at hindi raw kasing tindi ng nauna nilang inaakala ang naging paghagupit ng Pepito. Sa kabila nito, nagpasalamat pa rin si Pangulong Marcos sa mga first responders, lalo na sa mga LGU at iba't ibang ahensya ng gobyerno na nagtrabaho upang maibsan ang naging epekto ng bagyo. Pinasalamatan rin ng Pangulo ang publiko sa kanilang pakikipagtulungan na makaiwas sa matindi pang pinsala. Sa ngayon, tuloy-tuloy anya ang ginagawang rescue at relief operation ng pamahalaan sa mga apektado ng bagyo, lalo na sa mga isolated pa rin hanggang sa kasalukuyan. In the heart of changing lives, ito sa Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Catanduanes Governor nanawagan na ng tulong sa national government dahil sa pinsalang natamo ng Bagyong Pepito. Brigada Julie Rodriguez-BELLEN, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananawagan ngayon ng tulong ang provincial local government ng Catanduanes sa pambansang pamahalaan dahil sa matinding pinsalang iniwan ng Super Typhoon Pepito sa lalawigan. Ayon kay Catanduanes Governor Joseph Boboy Cua, hindi nila kakayanin ang pagbibigay ng asistensya sa mahigit 72,000 mga residenteng naapektuhan mula sa 7 bayan ng Catanduanes. Ayon kay Cua, kulang na kulang pa ang mga family food packs para sa mga apektadong residente dahil nasa 2,000 lamang ang preposition food packs ng probinsya at nasa 8,000 food packs mula naman sa mga LGU. Humingi na rin umano sila ng tulong sa DSWD Bicol, subalit kulang ang stocks kung kaya't nag-commit na rin ng tulong ang DSWD Western Visayas. Nagamit na rin kasi umano nila ang ilang family food packs kasagsagan ng Bagyong Kristine. Ngayong umaga naman, inatasan naman ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si DSWD Secretary Rex Gatchalian na puntahan ang lalawigan para alamin ang sitwasyon at para makapagpadala ng tulong.
In the heart of changing lives. Ito si Brigada Julie Rodriguez-BELLEN ng 91.5 Brigada News FM Legazpi, the Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, clearing operations at distribution ng relief goods isinagawa na sa Camarines Norte. Brigada Elaine de la Cruz, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Puspusan pa rin ang pagsasagawa ng mga clearing operations sa ilang bayan sa Camarines Norte sa tulong ng mga ahensya ng pamahalaan at mga mismong residente makaraang hagupitin ng Bagyong Pepito. Makikita sa ilang mga kalsada ng Daet, Camarines Norte ang iba't ibang senaryo ng mga nagtumbahang mga puno sa kalsada, kabahayan at labas ng eskwelahan. Samantalang sa bayan ng Capalonga at Talisay, agaran ding nagsagawa ng clearing operations at damage assessment ang lokal na pamahalaan kung saan wala namang naitalang casualty ang lugar bunsod ng pananalasa ng Super Typhoon Pepito. Tumulong din sa mga clearing operations sa mga Army at Navy Reservists, PNP, BFP at MDRRMO sa pagpuputol ng mga natumbang punong kahoy na nakahambalang sa daan upang hindi na makaabala pa sa mga motorista. Samantala, bukod naman sa mga food packs galing sa Department of Social Welfare and Development, ay meron ding mga ipinamigay at ipapamigay pa ang mga LGU. Naging mabilis naman ang pamamahagi ng mga food packs kung saan isa na dito ang Labo, Camarines Norte na nakapamahagi na agarang tulong gaya ng food packs, sako-sakong bigas at mga relief para sa 19 na barangay nito, katuwang pa rin ng DSWD. Inaasahan naman ang pamamahagi ng mga relief goods sa mga susunod pang mga araw. Kung matatandaan, umabot sa Tropical Cyclone Wind Signal number 5 ang Calaguas Island sa Camarines Norte at ganap na alas 4 na madaling araw ng linggo ng manalasa at mamataan si Pepito sa hilagang silangan ng Daet, Camarines Norte na may dala na 185 km per hour at pagbugso ng hangin hanggang 255 km per hour. In the heart of changing lives, ito si Brigada Elaine de la Cruz ng 102.9 Brigada News FM Daet, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, ang Garchitorena, Camarines Sur, wala pa ring network signal matapos ang hagupit ng Bagyong Pepito. Ang lalawigan, zero casualty daw. Brigada Janessa Sabilla, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mapuwersang hangin ang naramdaman sa Garchitorena, Camarines Sur sa pagdaan ng Bagyong Pepito. Winasak ang maraming kabahayan sa Partido area, lalo na sa Garchitorena at Caramoan. Sa kabila nito, zero casualty ang Camarines Sur ayon sa Police Provincial Office at kay Governor Luis Villafuerte. Problema ngayon sa Garchitorena ang network signal. Hindi pa makakuha ng malinaw na datos sa bayan dahil iniisa-isa pang puntahan ang mga barangay. Ayon kay Mayor Leda San Luis, maraming pinadapa at winasak, lalo na mga nasa coastal barangays. Huwag na aniyang mag-alala ang mga may kaanak sa Garchitorena dahil ligtas naman ang lahat. Gamit ng munisipyo ang satellite internet upang makapagpaabot ng impormasyon.
Dahil gayo magparara dita, hindi man casualty.
Damages to ano property kadakol.
Sa Caramoan, marami rin ang sinirang bahay o kung hindi naman, binaliktad ang mga pawid sa bubong. Isang network pa lamang ang gumagana at wala pang kuryente sa naturang bayan na isa rin sa nabanderahan ng signal number 5. In the heart of changing lives, ito si Brigada Janessa Sevilla ng 103.1 Brigada News sa FM Naga. The Music and News Authority!
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Anim naman na rehiyon sa bansa na apektuhan ng Bagyong Pepito. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Anim na rehiyon sa bansa ang apektado ng Bagyong Pepito ayon sa Philippine Coast Guard. Kabilang dito ang Bicol, Southern Tagalog, Northwestern Luzon, Northeastern Luzon, National Capital Region at Eastern Visayas. Ayon sa PCG, umabot sa mahigit 600,000 individual, katumbas yan ng halos 170,000 pamilya mula sa mga apektadong lugar ang kanilang nailikas. Nag-deploy rin ng PCG ng 7 sasakyang pandagat at mahigit 600 land mobility at surface vehicles upang mapalakas ang humanitarian assistance at disaster response ng pamahalaan. Kaugnay nito, inatasan ni PCG Commandant Admiral Ron Hilgavan ang buong ahensya na magpatuloy sa masinsinang relief efforts para sa komunidad na naapektuhan ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang kalsada at tulay din daw sa Region 2 mga kabrigada, hindi pa rin po madadaanan dahil sa epekto ng bagyong Nika, Ofel at Pepito. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi pa rin madaanan ang ilang kalsada at tulay, partikular sa Region 2 o Cagayan Valley dahil sa epekto ng magkakasunod na bagyong Nika, Ofel at Pepito sa bansa. Sa pinakahuling ulat ng NDRRMC, 26 na mga kalsada at 23 tulay ang napinsala at unpassable ngayon sa mga motorista sa naturang rehiyon. Partikular ito sa ilang lugar sa Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino. Meron ding ilang kalsada sa Region 1 o Ilocos Region at Cordillera Administrative Region ang hindi pa rin madaanan sa ngayon. Sa ngayon, patuloy ang pagsisikap ng mga kawani ng Department of Public Works and Highways at lokal na pamahalaan sa pagsasaayos sa mga nasirang infrastruktura upang madaanan ang mga kalsada tulay para maihatid ang tulong mula sa pamahalaan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, zero casualty na itala sa lalawigan ng Quezon sa pananalasa naman ng Bagyong Pepito.
Brigada Davidson Arena, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang naitalang casualty ang buong lalawigan ng Quezon sa pananalanta ng Bagyong Pepito sa probinsya. Base sa pinakahuling update ng Quezon Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nitong Lunes, Nobyembre 18. Ayon sa ahensya, maayos naman ang halos buong parte ng lalawigan at ligtas naman ang mga residente ng iba't ibang lokalidad mula sa matinding paghagupit ng bagyo dahil sa isinagawang preemptive evacuation ng iba't ibang ahensya sa Quezon. Umabot naman sa nasa 47,935 na pamilya na binubuo ng 153,444 na individual ang naapektuhan ng naturang bagyo at may posibilidad pa na tumaas ito kapag kompleto na ang mga datos mula sa iba't ibang bayan. Sa inisyal na datos ng Quezon PDRRMO, nasa 42 na mga kabahayan ang bahagyang nasira ng bagyo habang patuloy pa rin ang isinasagawang consolidation ng data ng mga ito, partikular na sa Polillo Island na siyang dinaanan ng bagyo. Sa ngayon, patuloy pa rin na kinakalkula ang buong halaga ng pinsala na iniwan ng Bagyong Pepito sa Quezon sa mga sektor ng agrikultura, infrastruktura at kabuhayan. In the heart of changing lives, ito si Brigada David Arana ng 92.7 Brigada News at M. Lucent, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Brigada, supply daw sa mahigit 50 electric cooperatives, abay apektado raw ng Bagyong Pepito. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Apektado ang 55 mga electric cooperatives sa 35 mga lalawigan sa Pilipinas ng Bagyong Pepito. Batay sa tala ng National Electrification Administration, Disaster Risk Reduction and Management Department, nagpatupad na ng total power interruption ang dalawang electric co-ops. Maliban dito, 90 naman ang nagpatupad ng partial power interruption. Samantala, higit 60,000 ang mga consumer ang apektado ng manual shutdown sa bahagi ng Catanduanes, bunsod pa rin ng bagyo. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang power restoration sa Camarines Sur Electric Co-op upang tuluyan ang masuplayan muli ng kuryente ang higit sa 95,000 na mga consumer. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa ibang balita naman mga kabrigada, matapos ang 3 linggong sunod-sunod na aumento sa presyo ng produktong petrolyo, aba, rollback kasado naman bukas. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Simula bukas ay lalarga na ang bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Dahil dito, mapuputol na ang 3 linggong sunod-sunod na taas presyo sa oil prices. Sa abiso ng mga oil companies, may itatapyas na 0.85 sa kada litro ng gasolina. Mayroon ding rollback na 0.75 sa kada litro ng diesel, habang 0.90 naman ang ibabawas sa kada litro ng kerosene. Inaasahan na ang mga rollback matapos ang pagbaba ng oil demand at ang pagbabago sa oil price forecast ng OPEC at US Energy Information Administration. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Hanson ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, personal pong nakiisa sa Senador Christopher Bong Go sa groundbreaking ceremony ng Super Health Center sa Barangay Kauswagan, Cagayan de Oro City. Ito ay para sa mga taong nangangailangan ng tulong medikal at upang maabot ang mga residente sa mga malalayong lugar. Ayon pa kay Go, patuloy siyang susuporta upang mapalakas pa ang healthcare system sa iba't ibang panig ng ating bansa.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, sa atin namang health news, ano-ano nga bang mga hakbang na dapat gawin ng pamahalaan at ng mga mamamayan sa panahon po ng kalamidad? Dapat ay pinaghahandaan ang mga kalamidad bago at matapos nitong manalasa. Para sa ating pamahalaan, tinitiyak nilang merong mga sapat na evacuation centers, nagsasagawa ng mga search and rescue operations at nagbibigay ng mga babala at impormasyon sa publiko. Kasama rin sa kanilang plano dapat ang mabilis na pagbigay ng relief goods at tulong sa mga apektadong lugar. Sa kabilang banda, hinihikayat naman ng mga mamamayan na maghanda ng emergency kits, sumunod sa mga babala at magtulungan upang maiwasan ang anumang sakuna. Ang pagtutulungan, mga kabrigada, ay isa sa mahalaga upang mabilis na makabangon mula sa kalamidad. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, naging maagang Pasko ho para sa pamilya ni Hiner Redera, isang mekaniko mula Pikit, North Cotabato. Sa isang araw ho na akala nila'y normal, isang biyaya ang dumating ho sa kanilang bahay. Si Hiner, mga kabrigada, ay isang PWD kung saan nakaupo sa kanyang maliit na shop na nag-aabang ng customer habang ang misis naman niyang si Melody na isang vulcanizer na pinagsusumikapang itaguyod ang kanilang 5 anak.
Ngunit ngayong araw or sa araw na yon, dumating ho ang Brigada Cotabato, ang One Tahanan at Project Tabang na may 3 sakong bigas at 3 karton ng groceries. Hindi nila inaasahan, mga kabrigada, ang biyayang ito, kaya't punong-puno sila ng pasasalamat. Kaya si Hiner na patuloy hong nagsusumikap kahit may kapansanan ay isang magandang halimbawa ng dedikasyon at pagmamahal sa pamilya. Sa huli ho, ang kanyang kwento ay inspirasyon sa marami na sa kabila ng mga pagsubok sa buhay, pagsusumikap at pagmamahal ay nagdadala ng liwanag at pag-asa sa kanilang buhay. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nanatili pa rin buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho, mga kabrigada, sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Marami pong salamat, mga kabrigada, sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.